Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So may sasagutin lang tayo dun sa isang nag-comment. Ito ang sinabi niya. Baka daw yung sinabi ko doon sa mga requirements ay sabi-sabi ko lang daw po, gawa-gawa <laughs> ko. So yung tungkol doon sa requirements natin, sagutin natin yung comment ni ate. Sabi nga ni ate na, ayan o, sabi niya, nakalagay na baka yung sinabi ko doon sa mga requirements ay gawa-gawa ko po. Yung po ay hindi ko po yung gawa-gawa. Actual po yun, actual, no, na nangyari po talaga sa akin. Kasi ako din po ay galing sa squatters area, narelocate din po ako sa mga pabahay na to. So kung ano po yung mga requirements na hiningi sa amin ng DSWD, ng LGU, yun po yung isinare ko po sa inyo para naman ho magkaroon po kayo ng idea kung sino man po yung papalarin na maging beneficiary ng mga pabahay na to. So yun nga, yung hiningi sa amin ay unang-una ay yung family picture na A5 ba? A5 yun na malaki, family picture, and then yung birth certificate nung anak, asawa, at ikaw. And then, kung kasal kayo, kailangan din ng marriage certificate. Papakuha po sa inyo yun. Yun po kasi yung actual na na-experience ko po ng ako po, kami po ay ma-relocate sa mga pabahay na to. So yun po. Kaya yung sinabi ko doon sa mga requirements ko, ano po yung nasabi ko doon sa video natin na requirements para kung paano maka-avail sa mga pabahay na to, yun po yung actual talaga na nangyari sa akin. Kaya sinare ko po sa inyo. Hindi po yun gawa-gawa <laughs> ko. Kasi yun po talaga yung unang hiningi po nila sa amin. So yung inulit ko, family picture. Kung wala ho kayong asawa, yung family, yung magulang mo, doon ho kayo papasok kung wala po kayong asawa. Sa magulang mo. Basta family picture, kung wala kayong asawa, siyempre yung magulang ninyo. Yun po yung ano, kung wala na ho kayong magulang, so another ano po yun, <laughs> another na kwento. Basta yun po yung pinag-ano natin tungkol doon sa sabi nga ni ate na baka daw gawa-gawa ko dahil nga ay yung mga pabahay na to ay para doon sa mga tawag dito, mga minimum wage earner. Kasi kung para sa mga minimum wage earner, di sana po ang dami na nag-apply sa NHA office na mga minimum wage earner like yung mga nagtatrabaho sa pabrika, mga janitor, mga security. So basta lahat po ng mga minimum wage earner, di sana ay nagpunta na po sila ng NHA at doon na po sila nag-apply. So yun po yung ano po natin. Kaya yung sinabi ko na tungkol dun sa mga requirements, yun po yung actual na nangyari po talaga sa amin. So para mas linaw lang, kasi hininga ng barangay agency, siyempre yung barangay certificate na ikaw talaga ay taga doon sa lugar na yon na squatter area at ikaw i-relocate. Tapos yung lahat ng mga birth certificate kailangan nanggaling sa PSA, no? Sa PSA po kailangan nanggaling po doon. Hindi ko lang po alam sa iba na mga inirelocate sa mga pabahay kung ano pa ho yung mga requirements na hiningi po sa kanila. Pero base po doon sa shinare ko po sa inyo sa video natin na yung mga requirements na sinasabi ko para maka-avail sa mga pabahay na katulad nito, yun po ay base sa naging karanasan po. Sa naging karanasan ko po. Kasi ako'y galing po sa squatter area at na-relocate din po sa mga pabahay po na ito na nakikita natin dito sa ating kapaligiran. Okay, sana nasagot ko po yung sabi ni ate at sana nabigyan ko po kayo ng magandang info para kung sakali ay kayo po ay i-relocate din sa mga pabahay na to, eh, may idea na po kayo kung ano po yung possible na hingin sa inyo. Yung sinabi ko po sa inyo ay yun po ay base talaga sa naging karanasan ko at kung ano po yung hiningi ng NHA. Kung sinasabi po mga minimum wage earner, eh, wala na po kong idea <laughs> doon. Dahil real talk po tayo, karamihan ng mga nare-relocate ho dito ay mga nanggaling sa squatter area na naapektuhan ng mga proyekto ng gobyerno. So ganun po yung nangyayari. Okay? So yun, maraming maraming salamat po sa inyo at thank you po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Thank you po.